M S G fertilizer para sa aking kalamansi at papaya. Dalawa nga lang ang kailangan para makagawa tayo ng M S G fertilizer. Ang isa ay eleven grams na Ajinomoto at ang isa naman ay isang litrong tubig. Gagamitin ko nga ito dito sa aking kalamansi. Gawa ng gusto ko nga ay maging mayabong siya at magkaroon nga siya ng maraming bunga. So napanood ko to sa isang video na maganda nga at nakakatulong na maging ma-, maganda at mamunga nga yung mga halaman. Kaya naman, aking susubukan dito sa aking kalamansi at papaya. Dahil itong aking papaya nga ay dadalawang peraso pa lang ang bunga. So matagal na to.
Kaya naman gusto ko ay magkaroon na rin siya ng maraming bunga.
So matangkad na nga siya, pero yung kanyang bunga ay dadalawang peraso pa lang. O tingnan nyo naman. O, ang kanyang mga ugat ay labas na. Kaya naman gusto ko sana is magkaroon siya ng maraming bunga dahil marami naman yung kanyang bulaklak. Pero pinagkaitan ata at dadalawang piraso lang yung bunga. Kaya naman, susubukan ko nga ang M S G fertilizer. So, dalawang beses lang ginagamit nga itong M S G fertilizer. So, ayan, yung eleven grams na Ajinomoto ay ihahalo lang sa isang litrong tubig. So, sisiguraduhin lang na tunaw yung Ajinomoto bago nga to ididilig. At ang pagdilig nga nito ay tuwing hapon lang, five P M, mga ganong oras na. So, hindi na mainit. So, yun yung paraan ng kanyang pagdidilig. Nabanggit ko nga na dalawang beses lang. So, yung ibig sabihin ko sa dalawang beses lang na pagdilig nito ay sa isang buwan. So, meaning, um, kinsenas katapusan. Parang ganun lang yung kanyang pagdidilig. So, first time ko tong gawin. At sana nga ay maging okay yung aking kalamansi, maging mayabong at mamunga sana siya, pati yung aming papaya dahil yun, ang papaya ay napakasarap kahit sa anong luto. So, hapon na, kaya naman, eto, susubukan na nga natin na idilig dito sa aking may dalawang pirasong, ah, bulaklak na kalamansi. Pero yung kanyang mga dahon ay nadadagdagan na. So, meron na siyang mga tumubo, may mga bago na, kumbaga. So, binili ko lang to sa palengke at sa sako ko nga din lang siya itinanim. Ayan, oh, may dalawang bunga na siya pero maliit pa. So, hindi ko pa siya pwedeng kunin. So, kitang-kita naman na bago lang yung kanyang mga dahon. So, dito ko ididilig itong kalahati ng aking M S G fertilizer na ginawa.
At sa tubig nga pala na ginagamit dito ay pwede ang tubig ulan o kaya naman yung tubig na galing sa gripo. Pero kapag yung may chlorine ay kailangan na
pagpahingahin muna siya ng magdamag para makasingaw nga yung chlorine at bago siya gagamitin.
Pag tubig ulan o kaya naman yung tubig sa poso ay okay lang kasi natural na tubig naman, so wala siyang halong chlorine. So yun nga, dinilig ko dito yung kalahati at yung kalahati naman ay doon nga sa aking papayang bukod tanging isa. Ang papaya ngang ito ay hindi ko pa itinanim, diba? Tumubo na lang siya. So ayan, hindi kasama yung manok sa didiligan, yung papaya lang. So tagkalahati nga lang yung aking ginamit. At sana nga ay maging okay siya. So after fifteen days, saka ko na naman siya ulit didiligan.
Wala namang masamang subukan ang ibinabahagi ng iba, di ba? Kung maganda man ang maging resulta, o di ba, di ang swerte mo kasi sinubukan mo. Gawa nga na kapag hindi mo naman sinubukan, hindi rin naman talaga malalaman.
So yun lang ang aking masishare. Sa susunod ulit, ipapakita ko kung ano ang magiging resulta ng aking experiment na to. So yun lang. Thank you for watching!